Yan po, shout out sa lahat na mahilig mag-alaga ng pato at itik at iba pa. Bali po dito, magkasama ang pato at ang itik. Kung saan ginawa ko ito, dito ko nilagay sa palayan para sobrang makatipid sa pagkain. Bali po yan, magkakasama sila. Hindi sila naghiwalay, sama-sama. Merong naiiwan pero humahabol. Bali po yan, ito yung palay kung saan malawak po ito. Yan, bali ito hindi pa nagagapas kasi hindi pa hinog or hindi pa gapasan ng palay. Bali po yan, sobrang tipid ito pag ganito ang ginagawa mo sa iyong itikan or patuhan na pinapagala mo. Ang mahirap lang, magbabantay ka magsasacrifice ka na pastulan sila. Kasi kung hindi, baka merong lumapa or kumain dyan sa mga alaga na pato at itik kung hindi mo ito or hindi natin babantayan ang ating alaga. Pero ang ginagawa ko po ay, pinapabantay ko ito kasi ako po ay nagtatrabaho. Bali po yan, gusto ko magsimula habang may trabaho, gusto ko mag-invest. Kaya itong naisip ko na invest itong pato at itik.